Hi guys! Luto tayo ngayon ng bitso-bitsong Ilonggo or malagkit na
Guys, merienda tayo ng bitso-bitso. Hindi ko na napakita kung paano po siya gagawin.
bigas ating giniling. So yan po ang aking niluto na bitso-bitso.
Pero ilalagay ko na lang po sa description area sa baba po kung paano po ito lutuin.
So very masarap.
Paano po magluto ng malambot na bitso-bitso sa Ilonggo po na recipe.
Maglalagay po ako ng ingredients sa content sa ibaba po ng aking video.
Yan po, merienda. Hindi lang gaano karami yung nagawa kong recipe dahil pang merienda lang po ito.
Tingnan naman guys kung gaano kasarap.
Maganda yung pagkaano ng sugar, pagka-liquid.
Maingay yung nakapaligid sa aking mga manok.
Dahil dumikit po talaga siya sa main ingredients.
Ang dami kasi manok. Ay, dito po ako ngayon sa probinsya kaya po medyo bihira na lang po ako minsan gumagawa ng mga content kasi po yung signal po dito is very talaga mahina.
Ayan guys, kung paano po siya kasarap. Yan po. Mainit pa po ito kaya hindi ko, pero masarap po siya.
So, pagpasensya nyo na lang po guys kung mahina yung aking signal at saka yung paggawa ko po ng video is hindi po siya palagi po.
Nakatikim na po ako ng isa. Hindi ko na lang po naipakita dahil ano po, na busy po ako dahil may baby. Meron na po kasi akong batang binabantayan.
Inaano ko na lang po sinasabay. So, gagawin po natin to guys.
So, kain po tayo guys.
Bigyan ko po kayo ng recipe nito kung paano gagawin at saka kung paano po siya lulutuin.
Merienda. Bitso-bitso ng Ilonggo or Ilongga.
So, just watch my video lang po guys always para po mayroon po kayong idea, especially po sa mga gustong magtitinda tsaka pang negosyo po. Thank you for watching.